Matapos sibakin sa posisyon bilang hepe ng Q C P D Criminal Investigation and Detection Unit dahil sa pagkasangkot sa isang hit-and-run incident sa Q C na ikinamatay ng isang tricycle driver, nahaharap naman ngayon sa iba pang patong-patong na mga kaso ang kontrobersyal na si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong. Kabilang sa mga kasong isinampa sa Department of Justice laban kay Lieutenant Colonel Abong ang mga sumusunod: kidnapping, robbery extortion, unlawful arrest, planting of evidence, perjury, at violation sa Republic Act six seven one three o ang tinatawag na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Maliban kay Lieutenant Colonel Abong, sinampahan din ng katulad ng mga kaso ang isa pang opisyal ng Q C P D C I D U na si Police Lieutenant Roberto Ramirez at mga tauhan na sina Police Executive Master Sergeant Romel Merino, Police Chief Master Sergeant Dandy Pascasio, Staff Sergeant Bienvenido Ribaya the third, Staff Sergeant Edwin Reyes, Corporal Jason Nabua at Corporal Erica Mauyaw. Naging basihan ng mga kasong iniharap sa D O J laban sa mga suspect ang reklamo ng isang negosyante o fish vendor na taga Navotas City na naunang humingi ng saklolo sa Integrity Monitoring and Enforcement Group o I M E G sa Campo Crame. Batay sa complaint affidavit ng fish vendor, kinidnap ng mga pulis sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Abong ang kanyang anak na babae kasama ang asawa nito at kanyang pamangkin sa parking lot ng Talisay The Garden Cafe, Maginhawa Street, Teachers Village, Quezon City noong hapon ng July one, twenty twenty-two, araw ng Biyernes. Kasunod nito, kinontak siya umano ng kanyang anak upang magkita sila sa Jollibee sa Philcoa Commonwealth Avenue. Subalit ng dakong huli ay pinadiretso siya sa Tropical Hut na matatagpuan naman malapit sa kanto ng Congressional Avenue at EDSA, Quezon City, kung saan niya inabutan ang kanyang anak na babae na may kaharap na isang babaeng pulis. Makalipas ang ilang minuto, lumapit sa kanila ang isang nakaitim na t-shirt na lalaki na noong dakong huli ay nakilala niyang si Lieutenant Colonel Abong.
Pagkatapos ay sumakay na umano sila sa sasakyan ng mga tauhan ng Q C P D C I D U. Dito na pwersahan umano siyang hiningan ni Abong ng dalawang milyong piso para makalaya ang kanyang mga kapamilya at karagdagang tatlong milyong piso para tuluyang madismiss umano ang mabigat na kasong isinampa dahil nakumpiskahan daw sila ng granada at isang kalibre trenta'y otso na revolver at mga bala. Dahilan sa takot na madiin sa naturang kaso ang kanyang anak, manugang at pamangkin, nakahingi ng tulong ang fish vendor sa kanyang kakilala at nakapag-produce ng halagang dalawang milyong piso na dapat sana ay pondo para sa pagkain ng mga isda sa kanilang palaisdaan sa Batangas. Kinuha umano ni Abong ang nabanggit na halaga dakong madaling araw na ng sumunod na araw. Matapos ang ilang araw, hindi umano na ibigay ng fish vendor ang karagdagang tatlong milyong piso na hinihingi ng grupo ni Abong at tanging three hundred thousand pesos lamang ang kanyang naibigay na pera. Kung kaya hindi umano pinakawalan ang kanyang mga kapamilya na hanggang ngayon ay nakakulong pa rin umano sa kulungan ng Q C P D C I D U sa Kampo Karingal at naharap pa sa ibang mga kaso. Yan ang follow-up report. Ako si David Oro para sa Q C News Today. Q Siguradong Balita, Q Siguradong Serbisyo.